BreakingNews, Lindol na seven point seven magnitude, yumanig sa Myanmar at Thailand. Isang malakas na lindol na may lakas na seven point seven magnitude ang yumanig sa Myanmar at Thailand, na nagdulot ng malawakang pinsala, pagguho ng mga gusali, at pagkasawi ng maraming tao. Sa Bangkok, tatlo ang nasawi matapos bumagsak ang isang gusaling itinatayo. Marami pa ang naiulat na nawawala. Sa Myanmar, hindi pa nagbibigay ng eksaktong bilang ng mga nasawi ang mga otoridad at militar, pero ayon sa mga saksi, may mga nasawi sa Mandalay, Taungoo, at Aungban. Daan-daang sugatan ang dinala sa ospital sa Naypyidaw, na nasira rin ng lindol kaya sa labas na ginagamot ang ilan. Ayon sa U S Geological Survey, tumama ang lindol sa sentro ng Myanmar bandang alauna ng hapon kanina, sampung kilometro ang lalim at labimpitong kilometro mula sa Mandalay. Nagdeklara ng state of emergency ang junta sa anim na rehiyon at sa pambihirang pagkakataon humihingi na ang kanilang pamahalaan ng tulong internasyonal. Naglabasan sa social media ang mga video ng mga gumuhong gusali. Sa Mandalay, walo ang nasawi sa Payagitigan Township matapos gumuho ang isang gusali. Ayon sa Khit Thit Media, dalawampu ang namatay sa isang moske. Sa Taungoo, tatlo ang nasawi habang nagdarasal sa moske. Sa Aungban, dalawa ang patay at dalawampung sugatan matapos gumuho ang isang hotel. Ayon sa Red Cross, nasira rin ang mga kalsada, tulay at gusaling pampubliko. May pangamba rin sa kalagayan ng mga dam. Sa Bangkok, idineklara itong disaster area. Naglabasan ang mga tao, karamihan ay hotel guests, habang bumubuhos ang tubig mula sa rooftop pool. Sa Chiang Mai, nagtakbuhan ang mga residente matapos maramdaman ang matinding pagyanig. Ang Myanmar ay patuloy na nasa krisis mula sa kudeta noong twenty twenty-one, kaya't lalong mahirap ang pagresponde sa sakuna. Abangan ang iba pang updates hinggil sa balitang ito sa Rated J Headliner News.